Daming tao guys. Daming biyahe ngayon ha. So kakarel lang natin dito sa ano, Victory Liner. So hanap natin yung mga tropa natin. So nandito yung ano eh, yung vintage mga idol. Yee! Asan kaya mga tropa natin? Ah, ito pala yun. Wala na sila dito. Wala na mga bus enthusiast dito. Saan kaya na si Nick Gayo? Okay. Ito na yun. So wala na yung mga ano natin dito. Mga idol natin. So titingnan natin to guys. So for the first time ko itong makita eh. Ito yung sinauna mga idol na ano, bus ng Victory Liner, size 1945 mga idol, ito yun. Ayan. So grabe. Ang laki ng gulong mga idol. So yung first trip niya mga idol, pinakauna niyang biyahe noon, Olongapo, Manila. So wala tayong naabutan dito mga ano, mga bus enthusiast. Nasaan kaya sila? Hindi ko sila naabutan. Since 1945 mga idol, 526 sa vintage bus. So ang laki mga idol, di ba? Oh. Okay. Hey, what's up mga idol? Welcome back dito sa aking YouTube channel. So ngayong gabi ay nandito tayo ngayon sa Victory Liner kasi for the first time may makikita natin itong vintage bus nila na galing pa ng Olongapo. So tama ba yung sinabi ko mga idol? So ngayong gabi nandito ako dahil nag-post kasi ang Victory Liner na hanggang 8 PM na lang. So kaya bilang bus enthusiast ay pinunta na agad natin dito sa Cubao. So ayun mga idol, bago sa pagpatuloy ng video ito, kung hindi pa kayo nag-subscribe, mag-subscribe na po kayo kay Greg TV. So kung nakikita nyo naman sa background ko, si Mr. Ian. So makikita nyo yung page niya sa Facebook. So di ko alam kung may YouTube siya mga idol. So ngayon, tara guys.
So yun, mga idol, welcome back. So, okay. Ito pa lang nasa harap natin. Ito nga yung ano, Victory Liner Incorporated 526, mga idol. So, ito yung pinakaunang bus ng DLTB ko. Ay, sorry.
Ayaw, di ma.
<laughs> Ito yung pinakaunang bus, mga idol, ng Victory Liner since 1945, mga idol. Mga idol. So, naabot pa siguro nito yung ano, yung World War II. Kung hindi ako nagkakamali, mga idol. So, ito yung pinakauna at ito yung nag-iisa na bumabiyahe ng Olongapo to Manila, mga idol. Ganito kung pinapahalaga nila yung vintage bus na ito dahil nga sa laking tulong nito sa kumpanya ng Victory Liner. So kanina pagdating ko medyo walang mga bus enthusiast kasi kanina pang maliwanag sila pumunta rito. So pumunta lang kasi ako dito, mga idol, paggaling ko ng trabaho. So naabutan ko siya. So kasi nagpost ang Victory Liner, mga idol, na hanggang 8 PM na lang to, kaya hindi na natin pinalampas ang pag-i-invite ni Victory doon sa page nila. Na kung gusto makita o makapag-picture o kaya may vlog itong vintage bus, mga idol. So kung makikita niyo, mga idol, sobrang taas ng ano niya, sobrang taas ng gulong, malaki yung gulong. So pag aapak kayo, pag aakyat, ito lang yung apakan. Hindi gaya ngayon na moderno na yung apakan. So, noon, dito ka lang aapak, mga idol, oh. Itong ano lang na to. Tapos, aakyat ka na. Sobrang mataas, mga idol, kung tutusin, paano ako, oh. Padibdib ko na kasi <laughs> mababa lang kasi ako eh. So, pati yung upuan niya, mga idol, talagang gawa sa kahoy at ano, solid wood ito, mga idol. So, ibang-iba talaga yung itsura nito noon. Siguro ito na yung pinakamagandang bus noon, noong panahon. So, 1945, oh, actually hindi pa ako pinapanganak noon kasi pinanganak ako, mga idol, 1991 na. So, ito naman yung likod niya, ito yung nagpapatunay na yung bus na to ay napakatagal na talaga. So, tingnan mo naman, 1945 ginawa ito. So, napakataas nito, mga idol. So ayan, mga idol, sa mga gusto magpa-shoutout, mag-comment lang po sa baba. At pag nabasa ko yan, agad ko re-reply yan, mga idol. So, ayan. Ngayon lang to napunta dito sa Cubao kasi gusto nila ipakita sa publiko na mga sumasakay dito para din makapagpa-picture o makita nila yung mga sinaunang bus na hindi pa pinanganak noong 1945, mga idol.
So ang ano niya, ang seating niya, seating capacity niya siguro pang ano, pang limahan o anim yung ano niya, yung configuration ng upuan niya mga idol. So malaki ito mga idol kumpara sa mga ano ngayon, mga jeep ngayon, sobrang laki nito. So noong unang panahon kasi noon, ito ang bus noon, open lang talaga mga idol, walang ano, walang pinto, walang aircon gaya nitong mga bus ngayon na meron ng aircon. Ayan, di ba aircon ito si ano, si 1287, fully aircon yan, may TV ba. Nung panahon wala pa. Ito lang talaga yung ano, klase ng sakayan noon na bumabiyahe ng Manila patungong Olongapo City. Morning, shout out. So ngayong gabi kaya pinuntahan ko mga idol dahil gusto ko rin makita kasi ito ng personal dito sa Victory Liner. So ang Victory Liner kasi pinapayagan nila yung mga bus enthusiast na mag-vlog sa mga bus nila upang makilala din. So sana nga soon dahil taga South ako, sana magkaroon sila ng biyaheng South kasi halos lahat ng biyahe ng Victory Liner ay patungo ng Norte. So wala silang South, sana magkaroon. So kung may napapanood kayo na biyaheng South sa Facebook, PK po yun, edited lang yun. Yung Victory na sleeper na yon ay biyahe po talaga ng North yun, hindi po yun biyahe ng South mga idol. So kung gusto niyo makita to, so hindi ko alam kung kailan ang balik natin dito sa Cubao. So namamalagi ito doon sa Olongapo City mga idol. So mga idol, hanggang dito na lang ang video natin at sana ay nagustuhan nyo ang vlog natin ngayon dito sa Victory Liner. Salamat sa Tatak Victory.